Hello mga guys, good morning. Ma-practice kita yana pagpalaw. Dati di ko ini naranasan gayod. Practice lang yana. Siyempre yana himat.
Ang bagal ko magpalaw, mga guys, dili gayud pwede mamakyawan.
Amo ini ginatawag didi sa Masbate na palaw. An mga napupurot ko ini, napupurot na laya. Mga lasa, no? Dili ako pwede sa pakyawan kay grabe ni luya ko.
40 pieces nga pala ito, mga guys, tapos natapos ko sa 25 minutes. Mahirap din kasi magkumpiyansa, mga guys, kasi pag na-outbalance ka dyan, pag dumiretso ka dyan, yari. Ang tulis niyan, mga guys, ang tibay pa niyan.
Oh.
Mahirap din yung trabaho na 'to, mga guys, yung mamakyawan, yung magkupra. Mahirap din, lalo pag aakyatin, pag umakyat, nako, delikado.
Di ba? Dili ini pwede sa pangpakyawan kay grabe hinay ko.
Yung iba, yung mga sanay-sanay na, maning-mani na lang, sobrang bilis na nila.
Pino ang buhok.
Ako kasi talaga hindi sanay, kaya doble ingat, mabagal.
Ay, ade.
Kamusta naman ang presyo ng kopras dyan sa inyo, mga guys? Dito sa amin, sa parteng Mobo, 70 pesos per kilo.
Sino nakaranas nito dyan? Uso man ito lahat sa buong Pilipinas. Pero dito sa Masbate, bihira lang ang nagaganito. Tinatawag resdis. Pag ginano yung inuuling, kadalasan ganyan bibiakin na agad tapos susungkitin tapos tatapahan, lulutuin. Ito, naisipan ko lang yung bunot kasi nito, panggatong ko, pausok, ayan no, nagpapausok ako dyan. Umaga at saka hapon. Nagpapausok ako kasi may babuyan nga ito. Isa na nga lang ang baboy ko dito kasi tinamaan dati. Sa mga nagbababuyan dyan, dapat meron kayo pausok-usok din. Hindi maganda sa mga baboy pag maraming harukhok. Harukhok man tawag nito? Yung maliliit na lumilipad-lipad. Ayan, oh.
Puro laya ini mga guys, yung laya, yung uga na kay panggata na. Yung mga lalaglag na ito, kaya di na pinulot ko na lang. Kulungan dati ito ng mga baboy mga guys, mga inahin. Mapapansin nyo, ayan o, halata naman na kulungan. Wala nang laman kasi minalas nga dati pa. Isa na lang ngayon ang alaga ko sa dulo nito. Andun yung isang piraso na gagawin kong inahin. Umpisa naman ulit.